Ayan guys, papunta na kami sa Awaji Interchange.
Yeah.
Papuntang Naruto Boruto Theme Park. Nag-bus kami, first time. Dali lang naman.
<laughs> Tama.
Matagal lang yung bus.
Oo.
So guys, nandito na kami sa Nijigen no Mori. Medyo naulan siya. Hindi pala medyo, naulan talaga. <laughs> Ang laki pala ng park na to.
Hindi, maambon lang. Maambon lang po.
So, hinahanap lang namin si Naruto Boruto Theme Park. Ayan. Ang laki niya. Ano siya, tumawid kami ng dagat <laughs> para makarating dito.
Oo. Medyo basa pa nga kami.
Pero, praise God naman, ano, kasi from the station, yung interchange, Awaji Interchange, ayan. From the station, Awaji Interchange, twenty-five minutes walk, walk. Pero praise God, may free shuttle. Hindi nakalagay yun dun sa, ano, sa Google Map. <laughs> So, ano. Pero praise God pa rin dahil merong ano, may free shuttle. So, at medyo na ulan, so, madali lang pumunta. Kasi kung nag-walk kami, twenty-five minutes yun. Praise God sa shuttle. Tapos may nagtanong pa sa amin na from, saan nga sila?
From ano, Miami Heat.
Miami.
The Miami Heat.
Yeah. So, ako pa yung tinanong nila. Siyempre, may, huy, meron din pala ditong Godzilla.
Godzilla.
Godzilla. Godzilla. Ano, Godzilla. Si Godzilla. Ang bata kong kasama.
Yan.
Masayang masaya.
That's Godzilla.
Nandun si Godzilla. Godzilla!
You have to take a photo of me with Godzilla. Mahal. Ay, gusto ko mag-picture with Godzilla. Tatayo ko yung ano.
Godzilla.
<laughs>
Godzilla.
Ay, gusto ko mag-picture with Godzilla. Tatayo ko yung ano.
Godzilla. Ah.
<laughs>
Uh.
You want us to take a photo?
Yes.
Instant. Galing. May isang shinobi na sobrang saya. Oh. One. Picture muna tayo. So guys, nakarating na tayo sa bayan ng Konoha. At may excited ditong ano, ninja. Ito yung entrance. three thousand three hundred yen ang admission.
So one five.
Ayan guys, papasok na kami. Eto, share ko sa inyo yung rules bago pumasok. Pause nyo na lang yung video para mabasa nyo maigi.
Welcome to Konoha. Hello, Shinobi Maki. <laughs> May happy bata. Ayan guys, so nandito kami sa mission, mission Scroll. Pumasok si Maki, ako hindi ako pwede kasi, you know, buntis. Gutom na ako actually. Tinanong ko si ate, forty minutes daw bago matapos. So, tingnan natin kung kayanin ang gutom ko yung forty minutes. <laughs> Pero dahil happy naman si Maki, happy naman ako. So, let's wait for him.
So guys, while waiting, pakita ko sa inyo to. Blue scroll mission yung ginagawa ni Maki. Kailangan niya matutunan yung mga hand signs para magbukas ng pinto and makatapos ng mission.
Guys, nakapagod sa train.
やあ、雷が有効だったよね。
Ito na naman tayo. Hand sign para makapasok sa pintong yan.
So, yan guys. Natapos ni Maki yung mission, yung Shinobi Maki? Hindi, sorry. <laughs> Tennomaki. O, bagay na bagay sa pangalan niya, Tennomaki. Tapos, natapos yung mission ng Tennomaki. <laughs> Nandito na kami sa Ichiraku. Ayan. Ang order ko ay burger. Ang kanya ay Ichiraku ramen, syempre. So, medyo ano na, gusto ko lang magpahinga from ramen. Pero, para na rin nag-Ichiran kami dito.
Para na rin nag-ichiran.
So, ayan. So, kakain muna kami. Tapos, gagawin ni Maki yung pangalawang mission. Yung,
Para makuha ko yung white na ganito.
after nitong Tennomaki, ay, eh bakit Tennomaki parehas yung nakalagay?
Hindi, kasi kinuha ko yung dalawa eh. May green.
Ah, kinuha ni Maki yung isa.
Ito ay Okonomiyaki.
Chinomaki. Yun yung ano, brains ang gagamitin. Ito kasi kanina physical.
Chinese version ng Maki.
Si, <laughs> si Maki kasi, siya yung gumawa nung sa akin.
Sino?
Kaya meron din akong band. Nung natapos ko yung mission, kaya nakaupo lang ako doon. <laughs> Dahil ako'y pregnant. So kami kakain muna. We'll be right back. Ayan, kumakain na siya ng Ichiraku ramen.
Wala nga lang chili to.
Walang chili. May chili dun sa ano. Ito si Naruto. So, may mission na kami, guys.
その ままにして おくと閉じてしまう可能性 が高 いらしい。
Brain cells lang kailangan dito.
その場合、チャクラのかけらは過去の時代、場所に取り。
Okay. Ayan, guys. Ayan, nagawa na kami. Tatlo. Tatlong piraso. Ito, brain cells lang kailangan dito. Hindi ako mapapagod dito.
At kung gusto mo po, pwede mo po.
Ayan.
So ayun na nga guys, natapos na namin yung mission. Pero hindi namin na perfect. Ang hirap kaya makaintindi ng Japanese, pero masaya.
Ayan, diba? Ang tataas ng mga escalator dito. Ang buwis buhay. <laughs>